Mga artistang buhay reyna na ngayon dahil sa napang-asawa nila. Number 1. Ara Mina. Si Hazel Pascual Reyes o mas kilala sa tawag bilang Ara Mina, siya ay Filipino actress, na humakot na ng maraming parangal sa mundo ng showbiz. Bukod pa dun si Ara ay isa ding singer, endorser, at entrepreneur. Si Ara ay nakapang-asawa ng mayamang negosyante, na ang pangalan ay Dave Almarinez, na CEO, at president ng PITC. Ikinasal sila sa Baguio City sa isang private wedding. Ayon sa mga analysis, ang estimated earnings niya ay $3 to $4 million. Number 2. Erich Gonzales. Si Erica Chris L. Gonzales Gancayco, o mas kilala bilang si Erich Gonzales, siya ay isang Pilipino actress. Si Erich ay napangasawa ang kanyang longtime non-showbiz boyfriend, na si Mateo Rafael Lorenzo, at sila ay ikinasal nito lang March 23, 2022. Ang asawang ito ni Erich ay isang businessman at entrepreneur, na galing sa mayamang pamilya, kung saan ay ang ama nito ay CEO ng 18 kumpanya sa Pilipinas. Ayon sa analysis, siya ay may estimated earnings na $2 to $3 million. Number 3. Bangs Garcia. Si Valerie Pablo Garcia, o mas kilala sa pangalang Bangs Garcia ay isang Pilipino actress. Si Bangs ay nakapang-asawa ng isang mayamang Pilipino-British, na ang pangalan ay si Lloyd Bridgemore. Si Bangs at Lloyd ay tatlong beses ikinasal, ang una ay civil wedding, ang pangalawa ay church wedding at ang pangatlo ay beach wedding sa Boracay. Ang asawa ni Bangs ay isang real estate developer at businessman, kung saan ito ay palaging nasa iba't ibang bansa, dahil sa kanilang mga negosyo.